Basketball, mga kasama, ang pagbabalik ng kontrobersyal na si John Amores sa P B A matapos ang shooting incident doon sa Laguna, nakasalalay pa rin sa Games and Amusement Board. Kasama mo sa balita, Radyoman Niel Santua. Neil.
Mga kasama, umaasa si John Amores, dating guard ng Northport Batang Pier, na makakabalik siya sa hard court. Ito'y habang hinihintay ang desisyon ng Games and Amusement Board sa kanyang apela kaugnay sa pag-revoke ng kanyang pro license. Matatanda ang binawi ng G A B ang lisensya ni Amores noong December twenty twenty-four matapos masangkot sa isang shooting incident sa Laguna. Ayon kay P B A Commissioner Willie Marcial, nakapagsumite na ng apela si Amores at nakasalalay sa G A B kung siya'y makakabalik sa liga. Bagamat matindi ang foul na kinasangkutan ng player, bukas pa rin si Marcial sa posibilidad ng comeback. Kung paboran ang kanyang apela, muling makakabalik si Amores sa playing court, isang panibagong pagkakataon para i-redeem ang kanyang karir sa P B A. Para sa ating R M N Sports, Radyo Maniel Santua, Tatak, R M N.